I-out ko. Face tsaka aqua.
Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha.
Subscribe yun oh! And welcome back ulit sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan ngayon mga paps na nagbabalik tayo dito sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan na ibon na meron tayo mga paps, no? Pero bago tayo magsimula, mga paps, eh, nais ko lang i-shoutout, pasalamatan si Attorney Rick, no? Na halos ubusin na yung mga ibon natin mga paps. Meron siyang mga paps na kinuha sa atin ni Attorney Rick. Back to back yellow face, possible dun fallow. Alright, D N A cock and hen, possible opa pa yan. Uh, back to back aqua, opa B one, B two, possible dun fallow. No mga paps. At uh, possible red factor opa with eggs, back to back. Tapos uh, back to back green perso wild type Belgium line. No? At uh, back to back uh, opa dun fallow mga paps, cock and hen proven. No, so ang daming kinuha sa atin ni Attorney Rick, kaya hindi tayo masyado na pag-vlog kasi na busy rin tayo sa uh, pag-process ng mga ibon mga paps, no? So kung gusto nyo makakuha ng magagandang ibon, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or kung may i-offer kayo na swap, no, like sapatos, damit, signed jersey, alright, mga appliances, gadgets, no, camera, basta lahat ng collectible items at sa tingin nyo na pwede i-swap, huwag kayo mahiya mga paps, wallet, no? May ganun eh, may bag, basta lahat, lahat ng collectible items, i-swap nyo mga paps, no? Uh, i-text o tawagan nyo lang ako sa zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Alright, ang ingay ng mga ibon. Excited na sila na mai-vlog. At sa mga hindi nakakaalam kung paano mag-avail ng ating mga alagang ibon, no? Ganun lang mga paps, tinututukan ko ng camera yung mga ibon, screenshot ko lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Ganun lang kasimple. No, so yala, let's go.
Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha.
Subscribe yun oh!
Yan, ito naman mga paps. Ito yung green. Aswang yan. Ibig sabihin ng aswang, pula mata. Ayun o. Tapos itong bayo, pula rin mata niyan. Yung green, normal. No? Ibig sabihin, uh, ang dugo nito ay possible red factor pa. Ito, uh, pale fallow, possible red factor. Tapos yung green naman, possible red factor, possible pale fallow. No, dalawa ang visual dito mga paps. Ibig sabihin, pula ang mata o aswang kaya nga sinasabi ko. No? Tapos isang uh, possible red factor, pale fallow. Ang malupit dito mga paps, itong green na yan, may dugong suffusion yan. Tsaka half-sider. No? Maglalabas to. No? So ito mga paps, matured na rin to. Nagpapares na silang tatlo. Ang nagpapares talaga dyan, ito, itong dalawang to. Violet tsaka green. Yan. Tryo kung gusto nyo. No, kala mo manok lang eh, no? <laughs> Yan, kunin nyo na to mga paps. Ito tatlo na to. You can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa Facebook Messenger on Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? Ito, ang ganda nito. Oh. Opa Lutino, possible red factor. Saka Opa Green, possible red factor, pale fallow. Oh, sa mga gusto ng bata, meron pa tayo dito. Kayang-kaya pa to i-tame. O pamuhin mga paps. Two months. Oh, yan oh. Opa Lutino, possible red factor. Tapos, possible red factor, possible pale fallow, yung green. Ang gaganda niya, no? Screenshot nyo na, then share to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Sa yellow face, ayan, ulitin ko, tututukan ko ulit ng camera ha. Yellow face, proven hen. Tapos, Opa split yellow face na D N A cock na green. Ayan, maganda yan mga paps, malalaki katawan niya, no? Oh, maganda niya, no? Yellow face, Opa split yellow face. Oh, quality. Presyong pamigay. Ready to breed na mga paps, matured. Kunin nyo na. Yun, oh. Yung dalawang yellow face dito, nakuha na ni Attorney Rick eh. Alright.
Ayan mga paps, so meron tayo dito, yellow bull. Yan, yellow bull yan. Possible red factor. Lahat to possible red factor. Tapos Lutino pa ang karga. Ito mga opaline yun, no? Yan, green new wing, opa. Possible red factor, uh, split Lutino. May mga kapatid yan na Opa Lutino, tapos Opa Lutino red factor din. Oh, solid green, ang ganda, oh, tsaka par blue. Ang ganda, no? Maki-, madidiin ang kulay niyan mga paps. Solid. May split dan. Yan, yung blue na yan. Split dan palo yan. Yan, oh. Yan mga paps, oh, split dan palo, cock. Proven. Sa mga naghanap ng split dan. Yan, oh. Split dan, yung blue. Tapos ito, yellow bull. Ay, uh, ano yan, babae. Tapos yung green niya kasama lalaki. Ito, motel. Upsider. Tsaka power blue. Solid green. Green new wing, opa. Mga opa na to, ito proven hen. Possible red factor yan mga paps. Possible pale fallow. Uh, opa. Possible red factor. Uh, split Lutino. Yan, yung par blue. Baka gusto nyo. May mga kapatid to na visual red factor Lutino. Visual red factor na ganda niya, no? Parang Santonio, no? Madiin yung kulay. Magaganda. Ayun, no? Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. At kung bago pa lang dito, ah, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka. And of course, i-subscribe mo na yan. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. No, so ulitin ko, pwede ang umutang para sa mga repeat buyer na. So ibig sabihin, ikaw ay umutang na before, gusto mo umutang, pwedeng pwede na mga paps. Alright, ang location natin ay sa Commonwealth Litex, Quezon City lang tayo mga paps. No? Ang prefer ko talaga ay maganda tawagan para mas mabilis tayo magkaunawaan. Alright, no? Tapos, ah, uh, ulitin ko kung paano mag-avail. You can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Attorney Rick, no, dahil pinakyaw na halos yung mga ibon natin. So, pwede rin makipag-swap mga paps ha, mag-offer lang kayo. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you.